Hello guys, update tayo sa sahod ng ating Facebook page or Facebook profile. Ang ano po, pag set up ninyo ng inyong payout, mas okay na magkaiba kaysa dati, parehas ang bank account man ang ilagay nimo or PayPal, parehas dati is $100 ang dati yun na $100 yung minimum siya. Pero ngayon, magkaiba na. Katulad ko, PayPal ang aking gamit sa pag ano ng aking page. Sa PayPal kasi is mabilis. Pag may $25 ka na, eh di makuha mo na. O, di ba? Mas mabilis kaya PayPal na kayo. Kaysa bank account naman ang gamitin ninyo, $100 US dollars bago ninyo makuha. Eh, mas okay yung kahit unti-unti basta <laughs> mayroon. O, di ba? Mas masaya. Okay, sa mga baguhan dyan, PayPal na ang gamitin ninyo. Kung katulad ko, PayPal ang gamit ko kasi pag may $25 ka na, o di makuha ka na, maka-payout ka na. O di ba? <laughs> Saya, saya. Kaya sa aking mga kapwa vlogger or content creator, sa mga baguhan na pag-set up ninyo, mas piliin ninyo ang PayPal. Kasi mas mabilis siya guys, promise. At saka sa hindi pa, mega love shoutout nga pala sa aking mga followers. Magkulang-kulang.